Huwag puro trabaho. Siyempre, mag-relax naman kayo. Enjoy nyo ang sarili nyo. Huwag puro trabaho nasa isip mo, kaibigan. Alalahanin mo, minsan lang tayo dadaan dito sa mundo, kaya habang buhay ka pa at buhay pa tayo, huwag puro pera isipin mo. Dahil, dahil hindi naman tayo iniisip ng pera, di ba? Punta natin ang may magagandang tanawin. Dahil bawat oras, araw ay mahalaga. Di natin alam kung hanggang kailan tayo dito. Kaya habang nandito pa tayo, punta na natin ang hindi pa natin napupuntahan. Salamat amang makapangyarihan sa napakagandang mga tanawin na aming nakikita. Masarap at malinis na hangin aming nalalangap. Salamat sa bawat oras araw na pinagkaloob mo. Mahalaga ang bawat oras sa araw, kaya kung may time ka para gumala, kaibigan, huwag mo nang sayangin pa. Nako po, puntahan mo na ang gusto mong puntahan. Dahil sa mga nakapagpapasaya sa atin at nakakaalis ng maraming stress ay ang ganitong mga tanawin. Gumala ka, kaibigan, kahit sa panandalian o kahit sa isang araw man lang, malimutan natin ang ating mga problema. Hindi naman tayo pinalad na maging mayaman, na maikot ang mundo. Pero kaibigan, pero nakita at narating din natin ang pinapangarap natin. Para sa akin, ha? Huwag kayo magtipid para sa sarili nyo. Dahil hindi naman tayo dito panghabang buhay. Lahat ng nakikita natin ngayon, lahat tayo, lahat ng nakikita natin ay mawawala. Kaibigan, lahat mapapalitan. At kaya habang nandito pa tayo, kaibigan, samahan mo na ako. Samahan mo na ako sa pagnais kong pang mapuntahan para kahit, kahit kaibigan na wala man ang lahat ng ito, ay malaalala naman tayo dito na narating natin. At salamat sa inyong lahat. Una ang ating Panginoong makapangyarihan sa lahat. Sa inyo mga kaibigan, salamat sa pagsuporta. Dahil kung hindi dahil sa inyo, wala po ako dito ngayon at hindi ko magagawa ang lahat ng ito. Salamat sa inyo mga kaibigan ko, sa mga followers ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you. Unti-unti ko nang natutupad ang aking mga pangarap na maipakita sa buong mundo na ang ganda ng mga nakatagong lugar dito sa atin. Thank you very much.